Okay, magandang gabi po mga mahal na kababayan at mga mahal na kapatid. Kung hindi ko ito napanood, hindi ko na sana ito gagawa ng reaction video itong si Epipanio Labrador kasi sawang-sawa na ako sa pagmumukha ng unggoy na ito. Eh, hindi na nga makaalis ang face mask, tago pa ng tago, tapos kung makapagsalita, grabe. Alam niyo mga kaibigan, ginawan ba naman nitong Epipanio Labrador, gumanti sa pamamahala? Di ba yung mga kapatid, gumawa ng awitin kay Epipanio Labrador na bagay na bagay naman talaga sa kanya. Aba, gumanti. Gumawa rin, nagpagawa rin ng kanta na panglaban niya sa pamamahala. Mamaya, mapapakinggan niyo kung gaano katindi ang kantang pinagawa din ni Epipanio Labrador. Gumanti. Gumanti ang unggoy. O, ito ha. Pakinggan natin kung gaano niya, may binibira na naman siya. Hindi lang ang pamamahala, pati yung kaabil sa bala. Tinira ni Epipanio, hindi nakaligtas eh. O sige, pakinggan natin para high blood din rin kayo mga mahal na kapatid.
Doon kay Taberna. Ito'y tungkol po doon sa kanilang mga sinasabi na kung saan ay punong-puno po ng mga kasinungalingan, no? Eh, pag-uusapan po natin ngayon, ito'y tungkol po sa sinabi ng isa sa mga membro ng Iglesia ni Manalo, yung madalas nating nakikita dyan sa Net 25. Ha? So, para sa akin, ano, kung gaano kaputi ang buhok nito at damit, eh siya ring itim ng ano nito, budhi. Ha? Paano ko nasabi? Eh punong-puno po ng kasinungalingan, talagang sanay na sanay na dayain nila ang taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga sinasabi na
Oh, sanay, sanay na sanay daw dayain ang taong bayan, oh, ng kapatid natin. Ikaw kaya anong ginagawa mo? Hindi ka ba sanay na sanay din na magsinungaling at magyabang at magsalita ng lahat ding kasinungalingan? Di ba? Oh. Opinion mo lang yan. Opinion mo lang yan. Epipanio na unggoy, opinion mo lang yan. Na pagka daw nakasuot ng puti, oh, kung gaano kaputi ang suot at ang buhok, gano'n din kaitim ang body. Oh, sana all judgmental. Hindi ka lang judgmental, huwis ka pa. <laughs> Matindi ka ha.
Tuloy natin.
Kapag ka hindi mo talaga tinignan sa Biblia o pinag-aralan, talagang maaakit ka dahil mahuhusay magsalita yung mga tulongges, eh, no?
Ay, nag-aaral ah. Oh, nag-aaral.
So, tulad ng sinabi ko, hindi po porket malinis ang damit, maganda, magara yung damit, dikotse, mayaman, eh dapat ng paniwalaan. Tandaan ninyo,
Oh, bakit naniniwala kay Romualdez? Bakit naniniwala ka kay Marcos? Nakaputi din yan, nakakotse din yan, mayaman din yan, malinis din yan. Ba't ka naniniwala? Eh, tulonggits ka naman pala eh. Oh. Hindi mo ba nakikita kung anong suot din nila? Di ba nakaputi rin, malinis din, mabango din, nakakotse din? O, ba't ka naniniwala? Eh, ikaw, isa ka rin palang talagang unggoy. Oh, unggoy. Oh, sige.
tulad po ng sinabi ko noong unang panahon po ni Jesus Christ, ng ating mahal na Panginoong Hesus Kristo, noong panahon po niya, eh, isa po yan sa ginagamit po ng mga kalaban ng ating Panginoong Hesukristo na bakit daw siya dapat paniwalaan, eh, gusgusin po kung tignan ng ating mahal na Pangulo,
Dinamay mo pa si Jesus Christ. Aba. O isipin nyo, sinabihan si Kristo na gusgusin. Payag ba kayo na sinasabihan ng gusgusin ang Panginoong Hesukristo? Mas gusgusin ka pa sa Panginoong Hesukristo, Epipanio. Mas gusgusin ka pa. Di ka ba kinikilabot na yan sinasabi mo? Pagsasabihan mo ng gusgusin ang Panginoong Hesukristo, di ka ba natatakot diyan? Ako, iba na talaga ang sumasanib sa iyo. Hindi lang pitong masamang espiritu ang andyan na sumasanib sa iyo. Baka nga lahat na ng demonyo sumanib na sa iyo. Oh. Kasi kung ano-ano yung pumapasok yan sa kukote mo at lumalabas sa bunganga mo na mas mabaho pa sa tae mo. Oh, sige, pakinggan natin ang mabahong ano nito.
Panginoon noon. Oh, so wala pong anumang kaakit-akit sa kanyang pagmumuka. Kaya ang pinagmamalaki po ng mga
So ibig sabihin ni Epipanio, dapat ang paniwalaan ni Epipanio, ito yung mga gusgusin, yung andyan sa ano, yung halimbawa, yung andyan sa mga kalye na hindi na naliligo, yun ang dapat na pinapaniwalaan. Eh, yun, ito ang gustong paniwalaan ni Epipanio, yung mga gusgusin, yung andun, yung walang damit, yung madudumi, yung hindi mapuputi at malilinis. Kasi kapag malilinis at mapuputi ang damit, mga manloloko daw. Eh di maniwala ka doon sa mga walang damit, tapos gusgusin, taong grasa. Eh wala ka pala eh. Ang gusto mong paniwalaan yung mga gusgusin, taong grasa?
Ay, sino pang maniniwala sa'yo?
Kalaban ni Jesus Christ noon, yung kanilang magagarang damit, yung matatanyag nila na yung mga kayamanan nila, yung templo nila na naglalakihan.
Nako, alam nyo, inggit lang yan.
So, ganun pa
Alam mo ang sinasabi mo, Epipanio, inggit lang yan. Huwag kang mainggit. Alam nyo, mga mahal na kapatid, mga kapatid, ang maipapayo ko lang, huwag mong ipang-araw-araw ang inggit. Dahil ang Diyos ng inggit ay walang iba kundi sino? Ang dyablo, si Satanas, na baka nga sumanib na sa'yo. O di ba lumaban itong dyablo dahil nainggit? O, inggit yan eh.
man, tayo po ay mag-uusap-usap at tayo po ay magbibigay ng komento o reaksyon o birada sa kanya po magiging pahayag ngayon. Para po sa lahat ng ating mga kababayan, eto't panoorin po natin ang video
Okay, ito mga mahal na kabayan, bago mapanood natin ang video, magpapakanta. May kanta na ginawa si Epipanio Labrador. Pasensya na kayo, may tiningnan lang ako. May ginawang kanta, awitin na panglaban din niya sa kapatid na gumawa rin ng kanta na tamang-tama kay Epipanio Labrador. Aba, gumanti ang unggoy. Gumanti talaga ang unggoy na ito. O, pakinggan nyo. Hahibla din kayo.
ito.
Tulong para alaga ang puso.
Ay.
Eduardo Manalo, kampun ka ng demonyo.
Oh.
Ang ugali mo'y maladyablo. Akala mo ay tunay na makadiyos. Akala mo ay tunay na makatao. Yung pala'y isang demonyo. Ang ganda ng iyong damit, ang ganda ng iyong bahay, ang ganda ng iyong buhay, galing sa pera ng mga politiko. Eduardo Manalo, niloloko mo ang membro mo. Akala nila ika'y tunay at totoo. Hindi nila alam na isa ka palang Diablo.
Marami po nagtatanong kasi kung ano raw po ba ang masasabi.
O, diba? O, diba? Napansin nyo? Gumanti itong si Epipanio Labrador sa awiting ginawa sa kanya. O, diba? Napansin nyo? O, ginawa ng demonyo ang ka Eduardo. O, sinong hindi maha-high blood yan sa awiting niya? O, diba? Kaya nakaka-high blood talaga. Ayoko nang pahabain to, mga mahal na kababayan. Ayoko na kasing makinig sa paliwanag nitong unggoy na ito eh. Eh, maha-high blood lang kayo. Kaya wag na natin pakinggan kasi wala nang mabuting lumalabas sa bibig ni Epipanio Labrador. Lahat puro na masama. Lahat ang nilalabas niya puro paninira, pag ano sa pamamahala, paghamak, at puro lahat kasinungalingan. Eh, wala namang lumalabas na mabuti sa bunganga, ba't pa natin pakikinggan, di ba? Ito lang, ibinahagi ko lang ito sa inyo dahil gumawa ito, nagpakalat, imagine umabot na ng 10,000 views ang video na ito, nung awit, awit, awit niya na, nako. Okay, sige mga mahal na kababayan, kayo nang bahala. Sana nga mahuli na itong taong ito kasi parang nakakaano na talaga. Kailangan na talaga itong maparusahan. Maparusahan ng ano, bitay. Bitayan yung itlog, yung dalawa niyang itlog ng mabigat na bakal para matigil na. Di ba? Eh, hindi lang death penalty ang pwede dito eh. Di ba? Hindi lang death penalty. Kasi parang nakakaano na, nakakapikon na rin eh. Nakakapikon na rin. Bagaman hindi tayo napipikon. Di ba? Nakakapikon lang. Bagaman hindi tayo napipikon. Eh sana nga ano, mahuli na rin ang taong ito eh. Kasi grabe na, grabe na ang ginagawa. O sige mga mahal na kababayan, hanggang diyan na lang, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood. Sa akin mga kapatid dyan na hindi ko pa kasama, don't forget to click the subscribe button at the bell button para sa susunod na update natin, updates natin, upload natin ang mga video patungkol sa pananampalataya natin, sa mga nangyayari din sa mundo natin. Yung sa politika kasi medyo hindi na umiiwas na ako doon eh. Kasi ang gulo-gulo na nga eh, magsasali pa tayo doon. Pero minsan mag-upload po tayo mga mahal na kababayan para naman maging updated po tayo sa mga nangyayari. Para lahat naman, kahit mga kapatid, ma-update din. Okay, hanggang dito lang muna at good evening po sa inyong lahat. God bless po mga mahal na kababayan at mga kapatid.